Hello, hello mga kabebe, magandang buhay, Char, Martes, charot. Yun nga mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon. Update na naman po tayo ulit po sa mga itlog po ng mga alagang itik natin mga kabebe. At kasama ko po yung little duckgirl ko, Dixian. Oh, at yun mga kabebe, mamumulot po tayo ng mga puting ginto. Andyan lang po mga kabebe, nakakalat lang po yan sila. Tarunga kay mga buak. At yan nga mga kabebe, yan. At yun nga mga kabebe, ah, simulan na po natin yung pamumulot po ng mga puting ginto po. Dito lang po to matatagpuan sa Bukidnon mga kabebe. At yun nga mga kabebe, mamumulot na po tayo. Tsada, mamut itlog se. Hinay-hinay kay mabuak atong itlog.
Tay isa. May ara, may nagsulod siya dalunggan mo. Isa pa mo, mami. Ako adagan.
Hinay, isa-isa lang kay mabuak atong itlog. At yun nga mga kabebe, ah, namumulot na po tayo ng itlog. At ito yung unang napulot natin, yan, isang tray. Tapos meron pa doon mga kabebe. At ito po yung may itlog na naman mga kabebe. Ang, lil- ang liit na naman. Isa, alam ko na yung may-ari nito mga kabebe. Ito din yung itlog kahapon eh. Ganito din yung kaliit kahapon. O sige Dixian, mulit Dixian. Pag hinay-hinay ha. Ang saya sa pakiramdam mga kabebe na namumulot ka ng pinaghihirapan mo mga kabebe. At ito na po yun mga kabebe. Yan po yan. Tara! For the go na nga tayo mga kabebe. At ito na nga mga kabebe, namumulot na po yung little duck girl nyo. At enjoy na enjoy siya mga kabebe. Sinama ko po siya para naman ma-experience niya din po kung paano po mamulot ng puting ginto. At ito po yun mga kabebe, first time niya po mamulot ng mga ganitong ginto mga kabebe. Dito sa Bukidnon, sinabi ko nga sa kanya, ginto to. Sabi niya, saan ba yung ginto?
Di niya alam ito pala yung ibig sabihin kong ginto. At yun nga mga kabebe, kasi nga Sunday ngayon, kaya sinama ko tong pamangkin ko, yung little duckgirl nyo. Tingnan nyo pa naman yung mukha niya, oh. Hindi pa nakapaghilamos, nakapangbahay pa mga kabebe. Yun nga mga kabebe, enjoy-enjoy lang tayo dito sa pagpa-farming mga kabebe ng itik. Simple lang po mga kabebe, organic po lahat ng kinakain po ng alagang itik natin mga kabebe. Wala po tayong feeds na pinapakain dito, kundi umaasa lang po tayo sa palay mga kabebe. At ito ngayon mga kabebe, dahil nga sa ilang buwan din mga kabebe na nakuan yung mga alagang itik natin, finally nakaitlog na din. Nakakapagod daw mamulot ng mga puting ginto mga kabebe. Natutuwa ako, tinitignan ko yung pamangkin ko mga kabebe. Enjoy na enjoy siya papamulot <laughs> po ng mga itlog. Lami jud kayo sa paminaw mga kabebe na mamunit jud tag kanang atong gihaguan mga kabebe. Yung araw-araw kang laging sa farm, init at ulan po. Yan po mga kabebe. At yun nga mga kabebe, nakapunit na po taga pa, umanatag ka ng pamulot po ng mga itlog po ng mga alagang itik natin mga kabebe. At ito nga po mga kabebe, uh, limang tray na po siya mga kabebe. Finally, ikahapon, eh, kulang yun. Ngayon, nadagdagan na naman. Naging limang tray na talaga siya mga kabebe. Plus may isa po. At yun nga mga kabebe, pabuak butang sa diha, butang. At yun nga <laughs> mga kabebe, ito na nga po yung mga itlog natin. one, two, three, four, five. Limang tray na po yan mga kabebe. Yung uh, itlog po ng itik natin. At ganito po araw-araw mga kabebe. Uh, ang maganda po dito mga kabebe is uh, organic po lahat ng kinakain po ng alagang itik natin mga kabebe. At hindi na po natin kailangan pa silang uh, bilhan po ng feeds or ano-ano kasi nga dito tayo kumukuha sa area ng palayan mga kabebe. Sa ganito po mga kabebe, ganito po yung paraan ng pag-aalaga po namin ng mga alagang itik natin. At yun nga mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat!